Morning, mga kabiyahero. Binalong time na naman. Nandito ako sa ano ngayon, sa Magalang ulit, sa Baliti, Arayat. Nagkaroon ng pagkakataon, nagkaroon tayo ng pagkakataon na ano, wala na naman pasok. Ayan. Akyat tayo ulit sa bundok. Yung pagkakataon lang makapag-unwind. Tagal kong walang video, mga kabiyahero, 6 months. Ewan ko kung di pa ako demonetize nito. Try ko. Ano, sa ngayon, dito na ako sa bahay ng pinsan ko. Yan, dito sa Baliti, Arayat. Try kong mag-vlog sa taas mamaya. Ano pa ba? Eh, para makapag-upload ng konti, tsaka makapag-unwind. Tagal kong walang video. 6 months. Di ko alam kung hindi pa ako demonetize niyan. So, kita-kits mamaya pag-akyat, mga kabiyahero. Magkakape lang muna kami tapos akyat na kami sa bundok. Titingin kami kung anong makukuha namin mga prutas-prutas. Yun, ganun lang. Paano-ano lang muna ako. Eh, walang pasok, walang trabaho, 3 araw. November 1 ngayon, mga kabiyahero. Piyestang piyesta ng mga patay, ganun tawag dito sa Pampanga. So, bakasyon muna ako 3 araw hanggang mula kahapon hanggang Linggo. Bakasyon muna ako, walang trabaho. So, balik kami ng trabaho ng Monday niyan. So, ito ganun. Ganun na lang muna. Mag-unwind lang ako, akyat lang akong bundok para maka-relax, relax. Hanggang sa mamaya na lang ulit, mga kabiyahero. Hasta la vista, baby! Katay kami ng native na manok, mga kabiyahero. Yan, native. Pakukuluan namin na ano, parang tinolang ano lang yan. Luto sale. Lutong Kapampangan yan.
Pinaglaran.
Yan.
May tabog na ba
Mga kabiyahero, akyat kami. Akyat na kami, mga kabiyahero. Mamaya na lang. Kami sa may paanan ng bundok, mga kabiyahero. Biglang umulan. Palipasin lang namin to. Ano, malakas-lakas yan, mababasa kami. Dito na kami sa may paanan kung saan kami umaakyat.
Stay lang muna kami dito sa ano, tricycle. Sama ko yung pinsan ko. One on one lang kami nga akyat. Yan. Palipasin lang namin tong kumpol ng ulap para hindi kami mababasang umakyat. Okay lang sana kung pababa, mabasa kami. Wag lang yung paakyat pa lang eh. Mamaya na lang ulit mga kabiyahero. Alright. Umpisa na ng lakaran mga kabiyahero. Oh. Same spot, same view. Ito kami. Yung malayo-layo to, mga 30 minutes na lakaran, no, tay? 30 minutes na lakaran. Hindi pa maninihingal na ako. <laughs> Mamaya ulit. Ayan, kabiyahero. Nakadalawang buwig na kami. Pahinga lang ng konti. Tapos, ayun ang Clark. Oh. Ayan ang Clark. Kitang-kita, no? So, di ba? Close up natin. Yun ang Clark. Dito kami. Pahinga-pahinga lang. Nanibago din yung pinsan ko kasi isang buwan siyang hindi umakyat. Medyo nakaramdam ng pagod daw. Ha. Nakakadalawang buwig ka lang eh.
Ang bangas sa paa. Alanganin ka lang umapak. Ang dulas.
Pagod oh. Yung pawis ko, daig pa yung ano, daig pa yung nag-gym. No nga pala mga kabiyero, nakabalik na pala ako sa gym. 2 buwan na ako nag-gym yan. Naka-recover na ako dahil sa yung pagkaka-opera ko. Yan. O, sige, mamaya ulit mga kabiyero. Sikat na yung araw. Ang ganda ng araw. Wow! Araw. Oh, alright. Masukal sa gubat. Bye-bye. Mga kabiyero. Nangunguha ko rambutan. Hindi ko alam, kita ba? Kita ba? Ayan o. Wait lang. Ayan. Dami rambutan. Kanina pa ako nangunguha. Kalimutan ko mag-video. Ayan o. Oh, ha? Dami ko na nakuha. Kaso ang daming langgam, mga kabiyahero. Ayan o. Oh. Pinapapaka ko ng mga daming kumakagat sa akin, mga antik. Ang sakit. Kaya hindi ako makapag-video-video. Habang yung pinsan ko naghahanap ng mga makakalakal niya pa. Nangunguha lang ako, nangunguha ako kasi hindi ko siya abot kamay mo lang. Abot kamay mo lang, ito yung sungkit oh.
Abot kamay mo lang kaso hindi mo malapitan na maayos kasi nalalaglagan ka ng mga antik. Oo. Wala akong mapaglapagan ng cellphone ko habang nanunungkit. Yan. Yan, ganyan. Oh. Ito tayo. Hindi ko malapitan kasi yung laglag ng mga antik. Oh. Zero. Ha? Ang dami. Ha. Yan, sa Arayat. Yung pinsan ko, sige ang lakad, naghahanap ng mga prutas-prutas na pwedeng ano. Bibigay niya lahat sa akin mamaya yan. Pagbaba ko, mga kabiyahero. Papadala niya lahat sa akin yan. Aray ko. Pwede ko siya lang abutin. Ang kaso, yari ako sa langgam. Woo! Oh, mamaya. Ah! Yung harvest ko. Dami. Yan. Kaso ang dami ring langgam, matamis. Yan. Alright. Ang biyahero. May nahuli kami tuko. Yan o, laki. Oh. Pero pakakawalan namin siya. Hindi namin siya, ano, hindi namin siya uulihin. Hindi ko siya kukunin kasi bawal yan. Pinagbabawal yan. Ang laki oh. Ang laki niya oh. Oh, lumalaban oh. Oh, lumalaban oh. Laki niya, kabiyahero.
Laki siya. Parang isang kulang sa isang ruler. Tapos, yung saging saba. Ayan o. Dali. Pakawala natin dito sa kubo.
Diyan lang, diyan lang.
Ayan, pakakawalan namin, kabiyahero. Ayaw lumabas. <laughs> Nangangagat ba yan? Lumalaban? Ha?
Malaki. Yan, yan. Ha? Yan.
Yun na, tumakbo na. Yun na, yun na. Yun na.
Yan sa dam.
Sa drum. Yun, ayun, ayun, yun. Yun na siya, yun na siya. Yun. Yun, ayun, yun, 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 yun na. Ayun na siya. Di ba? Walan lang namin. Ayan, oh. Yun na siya. Yun, oh. Yun na siya. Tago na siya dyan. Yun. Yun na. Tago na. Lang handa na. Ah. Yan, kabiyahero. Yan na siya. Yan lang yan. Oh, di ba? Mahalin mo yung kalikasan kasi nakakakuha ka ng biyaya. Kaya huwag mong pakikialaman yung mga ano ng kalikasan. Ang laki niya, oh. Oh. Halos isang ganun yan. Isang dangkal. Oh. Alright. Hiwa-hiwalay na para mamaya. Yun, oh. Bawi na naman si nanay niyan. Naligo ako ng antik doon. Yung pagbaba niya ng mahirap, mga kabiyahero, may bitbit kami. Tapos may langgam yung sako. Kapatagan, mga kabiyahero. Ayan o. Yan ang kapatagan. Kapatagan. Mabigat na sa bitbitin yan. Mahirapan tayo.
Kamuting kahoy, rambutan, dahon ng ligaw na ampalaya, siling labuyo, at yung saging na saba. Oh. Saan ka pa? Meron pang dalawang buwig na saging na latundan doon. Yun na yung final namin. Oh. Ito yung kabuuan ng gubat namin. Gubat ng pinsan ko pala. Yan.
Doon yung ano, nakikita mo?
Yan. Mga kabiyahero, baka hindi na ako makapag-video mamaya. Ito na rin ako magpapaalam. Ito na yung harvest namin, no? Nandito na lahat. So, bababa na kami niyan. Punta na kami sa patag, sa baryo. Tapos kakain kami nung sinabawang litim na manok. Yung sinali, tawag namin sa Kapampangan, sale, sale manok. Parang tinola yun mga kabiyahero, pero yung ano niya, dahon ng sale, sabi niya sa amin. Parang damo yun, talahib. Yun. So hanggang dito na lang mga kabiyahero. Hanggang sa muli. Sana hindi pa ako demonetize. Sana meron pang ads ang aking video. Sana manood kayo. Hasta la vista, baby!